Ma,
Oh.
gusto mo pera?
Oh, sige, ano yun? Nasaan na?
Sagutan mo, ay, meron akong tatanong. Ito, oh, ano Tagalog ng I don't know?
Oh.
Ayan, oh. Ano Tagalog ng I don't know?
Napakadali-dali lang ng I don't know.
Pag nasagot mo to, sa'yo na yung 500.
Oh. Nasa 500.
Ito, oh, 500.
500 ba yan?
1, 2, 3, 4, 5.
Oh, amin na.
Ah, sagutin mo muna, ano Tagalog?
Kadali-dali eh. Ang Tagalog ng I don't know ay hindi ko alam.
<laughs> Akala ko madali.
<laughs> Madali lang nga yan.
Ah, ba't hindi mo alam?
Ayun nga.
Ah, ano Tagalog?
Hindi ko alam. <laughs> Kadali-dali eh. Amin na yung 500 ko. Madaya ka pala eh. Amin na.
Sabi mo, honor ka nung grade 1.
<laughs> Oo nga.
Oh. Ano Tagalog?
Hindi ko alam.
Oh.
<laughs> Amin na. Amin na yung 500 ko. Kadaya-daya mo. Nasagot ko na yan ah.
Sabi mo nung high school ka, nasa harapan ka lagi. <laughs> Oh, anong Tagalog niyan?
Oo nga. Amin na yan. Hindi ko nga alam. Ang daya-daya mo, amin na yung 500 ko. Nasagot ko na yan eh.
Ano nga sagot?
Hindi ko nga alam.
Ay, Diyos mio.
Amin na yan. Amin na yung 500 ko.
Sa iba ko na lang to itatanong. Sabihin mo na lang kung...
Kahit
Sabihin mo kung hindi mo alam yung sagot.
alam ko nga yung sagot.
O, ano yung sagot?
Hindi ko alam. <laughs>
Akala ko ba alam mo?
Alam ko naman ah. Tama naman ako ah.
O, ano nga? Ano nga yung sagot?
Hindi ko nga alam.
O.
O, amin na yung pera ko.
Paano mo nalaman kung hindi mo pala alam?
Oh, hindi ko alam. Yun yung Tagalog ng I don't know. Oh.
Ah, ano nga yung sagot mo?
Hindi ko alam. <laughs> Ay, 500 ko.
Tara.
Madaya ka pala eh. Bakit kinukuha mo yung cellphone ko?
I-chat ko yung mga kapatid mo.
Amin na, tama yung sagot ko. Kahit i-chat mo yun, sasagot din nila yan.
Sila na lang tatanungin ko. Wala ka pa.
Ay, madaya ka pala eh. Amin na, nasagot ko naman na hindi ko alam.
Hindi. Oh, ano sagot?
Hindi ko alam.
Oh, wag na, wag na. Tama na.
<laughs> Papa, alam ko naman talaga eh.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam eh. Sagot dun eh. Madaya ka pala eh.